Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo ang aking ten tips for early game dito sa Lord nine. Okay, so we've been playing this game for almost a week now. At sa panahon na yon, eh meron ako naipong sampung tips na mapapakinabangan nating lahat ngayong early game. So huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa Mount Gear. Okay, so kung hindi ka pa nagbubutingting ng mounts, eh probably hindi mo pa to alam. So una, makukuha natin tong mounts either sa top-up, sa achievements, or sa mga shops sa mga town. And kapag pinindot natin sila, eh may makikita tayong mount gear option dito sa left side. Ngayon, paano natin ma-unlock ang mga stats na yan? Pindutin lang natin tong enhanced gear, and pwede na natin i-unlock yung tatlong stats. By the way, iba-iba ang unlock and upgrade requirements sa magkakaibang rarity ng mount. Nakalagay naman din dyan kung ano. So sa iilang mounts, specifically atong dalawang kabayo na to, ay gold and temporal piece lang yung pang-unlock and upgrade sa gear nila. And I suggest ginagamit mo man sila o hindi, eh i-upgrade mo yung mga yan para makuha natin yung owned stats na tinatawag. Etong mga kulay dilaw na text sa left side. Permanent stats kasi yan. Yung mga puti na text naman eh magte-take effect lang kapag naka-equip yung mount. Kaya piliin mo yung mount na bagay yung bigay na stats sa build na gamit mo. Next is buffs. Okay, so kung nagpipiga ka ng stats dahil for example, gusto mong matapos yung main quest pero kulang yung progress mo, eh pwede mong gamitin to mga to, yung temporary buffs. And ang dami niyan, iba-iba ang effects. Pero take note lang na hanggang apat lang yung pwede mong gamitin dyan, tag-iisa lang per type. Una is etong mga mukhang scrolls, pangalawa is yung mga parang potions, pangatlo is etong mga umiilaw na bloke, and pang-apat is etong mga foods. By the way, magkakaibang duration ng mga yan, kaya kung ayaw mong pabukas-bukas ng bag para mag-rebuffs, eh I suggest ilagay mo sila sa skill slots. Next is missions. Okay, so sobrang dami nating missions na pagpipilian dito sa game. And ang masasuggest ko lang na kunin natin sa daily missions e sampung quest na temporal piece ang reward. Dahil pwede natin yung gamitin pang upgrade ng relics, which is ang isa sa pinakamalaki nating source ng power. Sa weeklies naman, eh pwede mong tingnan ni isa-isa yung mga rewards. Then tapusin mo lang kung alin yung need mong pang progress. Pero yung masasuggest kong kunin natin dyan is yung kill ten unique monsters. Pang-upgrade kasi ng ability yung reward doon. By the way, yung mga unique monsters nga pala eh nagsispawn sa mga field. Yung ganito yung icon. Next is sell loots. Okay, so para to sa mga namumulubi na sa gold. So pag sinilip natin yung bag natin, eh may makikita tayo dyang statwa ng toro at statwa ng tupa. Loot and splendid loot yung tawag. Nakukuha natin yan sa mga quest, sa corrupted labyrinth, et cetera. Eh ano ba yung purpose niyang mga yan? Wala, pambenta lang talaga sila. Punta ka lang sa mga N P C shops, then isell mo. five thousand gold per piece yung tupa and eighty thousand gold per piece naman yung toro.
Next is events. Wag na wag natin kakalimutan to dahil sayang yung rewards. Una is yung daily check-in. Tatlo yan. Pipindutin mo lang sila kada reset and makukuha mo na yung check-in rewards. And eto mga subjugation event. May mga quest dyan na kailangan mong tapusin para makuha mo yung reward. Naasulat dyan sa top right yung deadline nila. Mahalagang tapusin natin tong lahat dahil yung mga rewards dito eh hindi biro. Pag di mo yan sila nakuha sa event, eh pahirapan yan i-grind. Next is ability level. Okay, so last video, eh nabanggit ko na mas mabilis lumevel yung active abilities kaysa sa passive abilities. Kaya matik, hindi talaga balanse yung levels niyan. Kaya what I suggest, every time na mag-A F K grind ka, eh pagpalitin mo lang sila ng slot. Ihabol natin yung levels ng mga passive abilities natin para ma-unlock natin yung mga class stats. Madami-dami din yan. Next is party grind. Okay, so etong tip na to eh para sa mga magkakaguild or magtotropa na nagmi-min-max. Pag nag-create tayo ng party, then pinandot natin tong B na icon, eh makikita natin meron palang party buff. Pag three players ang nasa isang party, eh magkakaroon kayo ng one percent gold gain and zero point five percent mastery X P. And kung lima naman kayo, eh three percent gold gain and one point five percent mastery X P. Hindi siya ganun kalaki, pero kung gagawin nyo to araw-araw habang nag-A F K grind, eh syempre, malaking bonus gold and X P din yan. Next is don't die. Okay, so every time na mamamatay tayo in-game, eh meron chance na mabawasan tayo ng isang stat point. And pwede natin yung i-restore ng limang beses sa isang araw ng libre. Pag lumampas tayo doon, eh mamimili na tayo kung ano yung gagamitin natin pang restore, kung gold ba or diamonds. Kaya as much as possible, eh iwasan natin madeds. Okay lang yan kahit mabagal or feeling mo stuck ka na. Hanggat hindi ka nadededs, eh meron ka pa ding chance na mag-progress. Malay mo, baka bukas ma-pull ka ng epic avatar. So, ang mabibigay kong tip, eh palagi tayong mag-repots kapag paubos na yung pots natin. Ingat lang sa bag weight. Kapag lumampas kasi ng eighty percent yung weight sa bag natin, eh mababawasan ng twenty percent yung effectivity ng potions. And huwag natin iiwan yung character natin kapag nagme-main quest. Semi-manual dapat, lalo't masasakit na yung mga monsters dyan. Next is dungeon ticket. Okay, so pag sinilip natin sa bag, eh may makikita tayong mga hourglass na dungeon charge ticket yung tawag. Nakukuha natin to minsan sa mail, sa daily check-in, et cetera. Eh ano bang nagagawa niyan? Na-extend niya ng one hour yung oras natin sa dungeon. And I highly suggest na wag muna natin yung gamitin sa ngayon dahil bukod sa mabagal pa tayong kumil, eh first to second floor pa lang yung na-unlock natin since mababa pa nga yung mga C P natin. Saka na natin yan ubusin kapag kaya na natin pumasok sa last floor kung saan sagad na yung pwede natin mapulot na items. Masulit. And last but not the least, offline grind.
Okay, so merong offline grind dito sa game na tumatagal ng eight hours. And yung malupit pa doon, kapag naka-offline grind ka and umabot ng reset, eh magko-continue yung offline grinding mo. So pwede ka mag-offline grind ng sixteen hours straight. Pero hindi advisable na mag-offline grind dito sa Lord nine if nagmi-min-max ka ng X P and gold gain dahil sobrang konti lang na makukuha mo compared sa online A F K grind. Kaya gamitin mo lang tong feature na to if kailangan mo talaga magpatay ng phone or P C. Kaya kung competitive ka, eh I suggest mag-A F K grind ka na lang dun sa mga mobs na hindi ka kayang patayin para tipid din sa pots. And bonus tip lang since marami nagtatanong, M P recovery. Okay, so halos lahat tayo e problemado dito. Lagi na lang nauubos yung M P natin since ang lakas kumain ng mana yung mga skills. So madami tayong pwedeng gawin actually. Una is pataasin natin yung M P cost reduction, base M P, and M P recovery stats natin. Saan ba natin yung makukuha? Sa refine, sa mount gear, sa weapon traits, et cetera. Or kung gusto mo talagang only skills, eh gumamit ka ng limang cloth na armor. Pangalawa is ability. May mga class na nagbibigay ng malakihang M P recovery stats and buffs. Or yung pinakamadaling method is bawasan mo yung skills na naka-auto. Personally nga, dalawang skills lang yung gamit ko eh. Yung mga pinaka-solid lang. So, yun. Sana makatulong tong mga tips na to mga bro. And if meron pa kayong alam na tips na hindi pa natin nababanggit, eh please pa-comment na lang sa baba. Also, kung meron kayong questions or corrections, eh welcome na welcome sa atin yan para sabay-sabay tayo matuto. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.